Yes, magandang umaga mga katabloidista, no? Narito tayo ngayon sa Plaza Ferguson dito sa may tapat ng US Embassy, ano? At ngayon nga ay nakikita natin naghahanda itong MPD Bomb Squad, ano? At isinusuot itong bomb suit, ano? Dahil isang GB box ang sinasabing naiwan o iniwan dito naman sa gilid ng sidewalk, ano? At ito yung kanilang titignan ngayon, ano, at check-in, ano. Ayun yung kung mapapansin nyo sa bandang kaliwa, ano, doon yung kulay itim na GB box na iniwan o naiwan, ano. At sa mga ganitong pagkakataon ay kinakailangan kumilos o umaksyon ng mga bomb squad, no, upang alamin kung ano ang nilalaman nitong GB box o anumang bagay na iniwan ng basta-basta upang masiguro na walang anumang pampasabog ang nakalagay dito. Ito ay bilang seguridad na rin ng PNP na pinapairal sa tuwing may iuulat na mga naiiwang bagay, no, sa isang lugar, at automatikong kikilos itong pamunuan ng bomb squad, ano. So ngayon ay makikita itong bomb squad ng Manila Police District ay naghahanda na upang lapitan nga itong sinasabing isang GB box, ano. So mula dito sa Plaza Ferguson sa Roxas Boulevard sa Maynila, ako si Jonas Suelita, ang inyong Abante Teletabloid Reporter, walang inaatrasang balita.